Hi guys! Today's video, magkakatay nga pala tayo ng salmon. Bali ngayon, lilinisan natin siya. Ayan, punas-punasan natin yung mga dugo-dugo niya. Ayan, punas-punasan lang natin hanggang mawala yung kanyang mga dugo. Ayan. Tapos, yung loob, syempre, punasan din natin. Bali, hasain lang natin yung kutsilyo. Then, una pala, puputulin natin yung ulo. Ayan. Minarkahan muna natin ng sa isang side. Then, i-turn back natin para dun sa kabilang side naman. Ayan, dyan na natin puputulin yung ulo. Ayan, putol na yung ulo. Sarap niyang gawing sinigang, no?
Tapos
Sobrang asim ng sabaw. Sarap! Yan na nga guys, magkano nga ba ang sahod dito sa Saudi Arabia? Yung basic. Bale, ang basic salary nga pala ng isang ordinaryo manggagawa dito is 1,500 Saudi Riyal plus 300 food allowance. Kung tutuusin, napakababa ng sahod na yun.
pero
Sabi nila, tataasan daw ang basic salary dito sa Saudi Arabia. Sana totoo yun. Malaking tulong sa mga kapwa nating OFW yun. Kung totoo nga yung madagdagan yung mga basic salary natin. Ayan. Bale, dyan nga pala ako nag-i-start ng pag-cut ng salmon. Dyan sa kanyang batok. Tapos, ika-cut ko siya sa gitna para maging fillet siya. Kailangan pala talagang matalas yung kutsilyo mo dyan. Kasi kung mapurol, pangit ang kakalabasan ng meat ng salmon. Magiging durog-durog siya. Ayan. Kaya dapat hasain mo muna bago siya ikat sa salmon. Ayan na nga. Bale, dito kasi sa Saudi Arabia, iba pa yung agency mo sa Pinas, iba rin yung agency mo pagdating mo rito. Madalang kasi ang direct hiring sa mga company dito sa Saudi Arabia. Dumadaan talaga sa mga agency. Katulad ko, ang agency ko dito sa Saudi Arabia is Samasco. Para sa akin naman, magandang Samasco compare sa ibang agency dito sa Saudi Arabia. Kasi lahat ng concern mo, masasagot talaga nila. May mga application din sila na kung tawagin is WAPI. Doon makikita mo yung mga documents mo, yung mga papers mo, tapos yung mga payslip mo, yung mga pinasok mo, tapos yung mga insurance mo. Doon lahat makikita mo kung saan ba pwede o qualify yung mga insurance mo. Kaya para sa akin, maganda tong napasukan kong agency dito sa Saudi Arabia. Itong sa Masco. Ayun, bale na-cut na natin siya sa dalawa. Tatanggalin natin yung belly niya. Ayan, ganyan nga pala magtanggal ng belly. Medyo mapuro lang yung kutsilyo na gamit ko dyan eh. Kaya ganyan ang kanyang hiwa. Ayan o. Yan nga palang pinagkatayan ng mga salmon, wini-waste lang namin. Kasi hindi kami allowed na iuwi yan. Pero sayang no? Sarap sana yung gawing sinigang. Lalo na yung maasim na maasim na sabaw. Ayan, nilagyan ko nga pala siya ng butas sa may buntot niya para may paghawakan ako. Kasi tatanggalin ko yung skin niyan dyan eh. Pag-iwalayin ko yung skin. Bali, yung mga taba-taba niya, kailangan niyang mawala yung puti-puti dyan. Kasi ginagawa namin yung pang sashimi, pang topping sa sushi. Kaya dapat yung pinakang laman niya lang ang makuha namin dyan. Sa totoo lang, wala talaga akong experience sa pagsusushi o sa pagkakat ng salmon. Bale, training lang kami ng mga ilang araw. Ayun, madali ko namang na-adapt kung paano siya gawin. Ayan, bale ngayon, hiwalay natin yung skin niya. Ayan, bale yung ginawa kong butas, yun yung ginagawa kong hawakan para hindi siya dumulas or ano. Ayan, yan na nga po yung skin niya. Bale yung skin pala niya, piniprito namin. Tapos nilalagay din namin sa sushi. Bale, ang tawag dun sa roll na yun, crunchy salmon naman siya. Ayan, hinati ko nga lang pala siya sa gitna. Tapos tatanggalin ko yung mga taba-taba niya kasi kailangan yung pinakang laman niya lang talagang makuha. Ayan, kailangan tanggalin mo yung mga puti-puti niya, yung mga taba-taba niya. Kailangan pala, dapat matalas na matalas talaga yung kutsilyo mo. Ayan o. Para hindi siya masira yung laman niya. Ayan, pagkatapos na nahiwa, ayan na yung finished product. Ayan. Kini-cling film nga pala namin siya, kini-cling wrap namin. Tapos, yan, ready to use na yan. Salamat sa panonood. Sa susunod na video ko ulit dito sa Saudi Arabia, Riyadh. Aywa!